Ay, ayun ang problema. Ito guys, oh. Ito yung problema guys. Kay hawak daw boss. Ng ano boss. Itong lawas talaga boss. Yan. Ito guys, ang problema. Good morning, good morning guys. So, nata unit dire. Meron tayong unit dito na Mio Mio Soul. Mio Soul ito, Mio Soul. So, ang problema ni customer is walang power. Hmm. Oh, yun oh. Wala, walang power. Hmm. Wala talagang power. So, buksan natin ito. So, ang battery ng Mio Soul ay, so, pag ganito guys, wiring ito eh. So, ang battery ni Mio Soul nandito sa harap. So, check natin ang wiring nito. So, buksan ko muna to ha. So, nabuksan ko na guys. So, ito yung baterya niya. Oh. Yung baterya niya guys, may may pako. <laughs> Oh, tingnan nyo guys kung anong ginawa nila dito. Oh. Ito guys, kasi wala siyang power. So, posible ito yung may problema. So, ang gawin natin guys, check muna natin tong baterya niya kung malakas pa o hindi. Saka tayo abante sa pag-troubleshoot. Saka ito yung fuse niya. Ito, dalawa. Pero unahin muna natin to guys. Repair muna natin to. So, ito na multi-tester. Oops. So, test muna natin. So, baterya guys, zero guys.
Bagyot.
Oh, wala. So, baka baterya lang ang problema nito. Try natin palitan ng baterya tapos reading natin yung charging niya. Oh, wala talaga guys, oh. Ito lang yung power niya guys, oh. Hmm. Yan oh. Wala talaga. Hmm, yan talaga guys. Walang laman. So try natin palitan ng baterya.
So ito na yung baterya niya guys. So i-test din natin to sa battery tester guys para sure ball. So ang battery tester namin guys ay saan na yun? Saan na yung battery tester natin dito? Saan na po itong battery tester na ko?
Tayo, naro likod eh. Ha, tayo, yung box niya.
Ha? Atro, atro, atro. So ito. Ito yung battery tester namin guys. Accurate to guys. Test natin na. Wala na talaga guys oh. Ayaw na umilaw. Wala na. Zero na eh. So kuha tayo ng bago. Tapos testin natin ng ganito guys para makita nyo guys. Oops, nakasabit. So ito yung bago.
Dahan lang.
Andahan lang guys, walang galit-galit ha. Itong helper namin guys, galit eh. Galit kasi pinatrabaho. Uy, wag ganyan. Tanggalin mo yan buo ito. Tanggalin mo ito. Yan, hulbutin mo yan. Para dili magasgas. Eh, patong sa trapo. Magasgas ang gasgas ba? So, ito na yung bago guys, no. Try natin na. Mahirap talaga mag-vlog guys na isa lang yung kamay mo. Kasi pungkol ako eh. Eh, pungkol. Tingnan nyo guys. Pero may ano naman dito guys. May GoPro naman dyan guys oh. Hmm. So ito. Try natin guys. Para makita nyo ba yung bago ba. Hmm. Yan o, diba? Umilaw. Hmm.
So battery guys, dapat twelve volts. So twelve volts to. So nakalagay good battery. Almost uh, charge na siya talaga guys. So ninety-nine percent charge na siya. Ang health niya one hundred percent kasi bago pa to, di ba? Ang C C A niya, oh, one twenty-one pa guys. Ang rated natin one hundred lang. Pero ang lumalabas one twenty-one. So malakas talaga ang baterya na to guys. Hmm. So kabit natin to. Kabit, kabit, kabit. Ikabit na natin ang baterya para makabante tayo ng troubleshooting. So try natin. Mm-hmm. So try natin siya i-on guys. Hmm. Oh, ayan, on na. Tapos try din natin siya mag-start. So wala tong center stand. Try natin sakyan. Ikaw na lang na boss. Try daw i-start.
Tiri.
Battery ang problema, pero ang question is bakit na-drain yun? So test natin yung ano guys. Test natin yung ano niya, yung charging. Kung tama ba ang charging. Charging tayo, charging. So twelve. Revolution daw konti. Uy. Oh, karga naman. So okay lang siya guys, walang problema. Check natin yung brake light, baka nakailaw palagi.
Il ayun.
Ha?
Ilit siyang ko niya ba? Brake niya ba?
Ilaw brake. Ilaw start. So naka-brake siya daan. Boy daw brake.
Ah, na.
Ah, so naka-brake siya permente. So ito yung isang dahilan guys. Pag nakailaw palagi yung brake light mo, malakas yan kumain ng kuryente. So check natin yung switch niya dito.
Check muna natin, baka sira lang yung kuha niya, contact. So patayin muna natin. Tapos abante tayo.
Yung brake.
Abante tayo sa kuhan, sa brake. Yan kasi naubos yung baterya niya dahil sa brake light. Tanggalin natin guys. Oops, plasterin muna, plasterin. Okay. You're the beating in my life. Daghag nakuha na ning brake. Daghag na daot aning brake. Nagay ko customer ani nga kuan ba kaning palit siya og baterya, siyempre sila ra ni taod.
Oh.
Eh katulo ka adlaw balik siya.
Diba?
Reklamo siya kay daot daw among baterya.
Oh, yung mga una.
O nga dili na siya daot pos kay gipalit ko nimo nya. Bago pa ko gani balik, three days pa ko gani balik. Dapat katong pagkakuan ninyo, gitesting ninyo, kap may bawa na ninyo kung daot ba ang kuan. Sus, pag-check na mo sa iyang kuan. Sa iyang brake light, nagsigir magsiga. Ah, mao na siya boss ang dahilan.
Kuya ba katong una magtaon ng battery? Pira ra kadlaw. Ito to adjust ako yaw pag hindi mo ba ning brake ani?
Yan ang kuan. Yan. So, dito na tayo guys. Ito yung brake niya. Ito. Saka ito yung brake niya. So, para hindi siya mag-ilaw, try natin siya tanggalin isa-isa guys. Para alam natin kung saan yung may problema. So, dito tayo. On muna natin, no? So, da naka-on siya.
Ka-brake na ako no.
Tapos, nakailaw siya.
Ito no, kita na isa.
So, tanggalin natin tong isa. Ito muna, ito. So, ito yon, ito yon, ito pula. So, tanggalin natin guys. So, dapat hindi na to siya mag-ilaw.
Ilaw ba?
Mag-ilaw pa rin. So, itong isa. Yun. Uy, umilaw pa rin.
Ito man eh.
Ah, wala. Ano problema nito? Oh, try natin i-start daw eh. I-start daw, boss. Wala no.
Wala.
Oh, wala na, kaya wala na may brake. So, hindi yan brake. Park light siguro yan. So, try natin tanggalin guys. Tanggalin muna. Palungin muna natin, palungin.
So ito guys, tinanggal ko sa likod. So pagtanggal nito, ikot lang ng ganyan, no. Ganyan, ikot lang, no. Tapos hugot na. Tapos para hindi siya masangit yan, masangit. Saya na naman ba? Oh. Oh, hindi siya maano dyan, oh. Ganyan lang, oh. Pwede na.
Mo ko mo.
Tapos try natin on daw, boss. Oh. Lakas talaga, nag-iilaw talaga yung dalawa guys, oh. Oh. Ilaw off daw. Oh, umiilaw yung dalawa. Ay, ayun ang problema. Ito guys, oh. Ito yung problema guys. Pakihawak daw boss. Ng ano boss. Itong lawas talaga boss. Oh. Ito guys, ang problema. So kung makikita mo yung ano, yung filament niya.
Putol.
Dumikit siya sa
Iba.
oh, dumikit na siya sa ano guys, sa park light. Ito yung dahilan na madali lang malubat yung ano mo, yung baterya mo. Kasi dapat magkaiba to eh. Ito, ito. Hanap tayo ng kwan. Oh, para mas maliwanag. Kita nyo ba guys? Ilip.
Saya nga wala na yun.
<laughs> Sayang daw.
Bawal libre kape sa balay. Lubong mo ko dayon.
So ito guys, nakita nyo guys. Oh. Itong filament ng brake light, itong nasa baba. Kung nakikita nyo yan, yung nasa ibabaw. Yan yung park light. Yung medyo mahaba. Yung nasa baba, yan yung brake light. Pero tingnan nyo yung ano guys, yung filament niya guys. O, di ba? Nandoon na sa park light, oh.
Ah, napakita durian sa ref no.
Sa park light na nakadikit.
Palangin mo ang durian.
So dapat niyan, magkuha tayo ng isang bago guys. S twenty-five go dan. Okay na? Ang pal ang pulser okay na tong guy niya sa loob na gyud. Ops, butangi sa og papilit ng kuan. Ayaw baga ha, ana-ana lang. So ito yung bago guys, oh. So ito na yung bago guys, oh.
Sus, pagpagpagtog, yawa.
So ito yung bago guys. Yung mahaba, yung nasa taas, yan yung park light. Ito yung sa baba, yan, yan yung brake light. So pag pinatagilid nyo, ayun oh. Diba yung filament niya magkahiwalay. Pero itong isa guys, itong luma, ayun oh, dumikit na sa park light.
So, sa mga mekaniko dyan, aware kayo na ganito. Marami na nangyayari ganito na hindi talaga makuha-kuha ng mga mekaniko kasi hindi pa sila masyadong expert ng wiring, no. So, ito. Yan lang problema nito guys. Oh, diba?
Eh, ano sa gabulan, English battery.
Oh. Oh, halos halos buwan-buwan daw nagpapalit ng baterya si Bossing. So, shout out. Kapitbahay namin to. Kapitbahay ng baryo ba. <laughs> So, kabit natin to. So,
Pila ka adlaw lubat naman.
kabit, kabit, kabit. Oh, videographer muna yung customer guys. Oh, try natin yun guys. Oh, di ba? Yun, oh. Oh, di ba? Isa lang ang nakailaw guys. Di tulad nung isa kanina, dalawa yung umiilaw. Tapos malakas yun sa kuryente. Oh, ito isa na lang. Tapos ikabit natin yung brake switch niya. Brake switch niya guys.
Antay rin niya nga eighteen by one fifty-five.
eighteen? Wala, may eighteen boss. Wagin boss. So, kabit muna natin guys, no. Eh, medyo nahihirapan ng lisod-lisod ako eh. Kasi pungkol ako eh. Pungkol. Yun. So, okay na siya guys. Naikabit ko na. Pero yung ilaw, hindi pa umilaw yung brake niya. So, ibig sabihin, goods itong mga switch niya. Ito sa kabila, goods din yan. Yan, goods yan. So, pag nag-pedal tayo, nag-brake tayo, pedal na nun. Brake. Oh, ayun, ilaw. Tapos sa kabila, yan, sige, brake daw boss. Oy, sira na yung switch mo dyan. Sira na yan dyan. Ang gumagana na lang, dito na lang, oh. Brake. Oh, ayun, nakailaw na, oh. Oh, so sira tong isang switch yan guys. Dito lang ang okay. So, yun lang. Yun lang yung problema niya guys. So, ikabit muna natin. Balik, balik. So, reading natin ulit tong ano. Yung reading ng baterya niya guys. Kanina, twelve point, uh, twelve point, ano yun, mga twelve point eight lang man na ito yun. Pag naka-minor, naka twelve point five ata yun. So, review ko na lang to. So, ngayon, try natin ngayon guys, kung mas malakas na ba. Eh boss, baliw ko start boss. Nya, ka-side stand. Yan oh.
Oh, so malakas na guys. Oh. Oh, pag naka-revolusyon, oh, thirty na. Oh, di ba? Kanina twelve point eight zero lang yung naka-revolusyon. Ito, naka-minor na nga, oh, thirteen na, oh. Oh, hindi pa nagre-revolusyon yan si Bossing, oh. Oh, di ba? Yun lang ang problema. Kaya shoutout na lang sa mga hindi pa kayo marunong mag-wiring. Subscribe na lang kayo sa channel ko. Okay. Okay na ito, okay na. Cover na lang. Balik na lang yung cover. Ito pala yung mga customer ko, konti pa. Konti pa masyado, ay mingaw ngayon.